Business and Technology News.
Wala umanong kakayahan ang Department of Agriculture o D A na maibaba sa twenty pesos ang kada kilo ng bigas sa Pilipinas. Sinabi ni D A Undersecretary Leocadio Sebastian na ang presyohan sa bigas ay depende sa merkado kahit na nakupo ng ahensya ang target na ninety-five percent rice sufficiency sa pagtatapos ng termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa taong twenty twenty-eight. Sinabi pa ni Sebastian na kaya nilang maibaba ang post-harvest cost at production cost pero hindi nila kayang gawing twenty pesos ang presyo ng kada kilo ng bigas. Aniya, ang presyo ng bigas ay mag-stabilize sa forty-five pesos hanggang forty-six pesos per kilo sa panahon ng anihan. Niliwanag pa ni Sebastian na dahil sa pagpasok ng imported na bigas sa bansa na may kamahalan ng presyo ay tumataas din ang presyo ng lokal na bigas sa mga pamilihan. Una rito, tinago, uh, tinagubilina ng Kamara ang D A na ang projection ng ahensya ay nananatiling mataas ng dalawang beses kaysa sa pangako ni Pangulong Marcos Junior na ibababa nito ang presyo ng bigas sa bansa. Sa pagdinig ng House Committee on Appropriation sa panukalang one hundred sixty-seven point five bilyong pondo ng D A, kinuwestiyon ni Basilan Representative Mujiv Hataman kung nasa roadmap ba ng D A ang twenty pesos kada kilo ng bigas sa ilalim ng termino ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Sinabi ni Sebastian na hindi napag-usapan ng mga opisyal ng D A ang twenty pesos kada kilo pero kasama niya ito sa kanilang hangarin pero hindi sa nasabing halaga.
Radyo Alternatibo Balita.